Silang panalo. Oo, parang hindi sa atin yun napunta yung ang ano na yun na we are the champion. Kasi sabi nila, sila ang champion, sila ang nanalo one hundred percent. Kasi napalayas nila ang eighty percent. Oh, pero kami, pinalayas niyo man ang eighty percent, tinanggap namin talo. Pero masaya kami. Kayo, na champion nga kayo, pero nakasimangot yung mukha nyo lahat. Kawawa naman kayo. Oo. Kaya ginagawa nyo na lang, gawa kayo ng dami account, magko-comment ng pangit sa iba. Tapos paano na naman kayo dito, palit-palit lang. Ay, Diyos ko po, kahit ano gagawin nyo, hindi natutulog ang Diyos. So, ayan, nagamit na rin akong pangalan ng Diyos, ha. Pasensya na kayo. Oo, kasi hindi ko talaga mapigilan. Mm-mm. Oo, ganun yun. Ay, marami na akong nagawa ngayong araw, ha. Binanggit ko na yung pangalan, tapos binanggit ko na yung Diyos. O, ayan, dami na, o, topic nyo. Oo, tapos sabihin mo gusto mo gulo, binabanggit mo yung pangalan o ano. Oo. Para naman yan, katulad yan kay Tililing tsaka kay Easy, naghahamunan kung saan-saan. O, di ba? Bakit kasi ang hilig-hilig na maghamunan? At man nag, mag, ano, yung magbabanta. Hmm, bakit kaya, no? Bakit kaya? Nag, nagdadaldal ang lola ko doon sa loob, alas diyes trenta na. Hmm, nagdadaldal siya, inihian niya hinggaan, kaya hindi ko pa sinapinan, kaya hindi ko siya pinapahiga. Hmm. Paparusahan ko rin si Lola. Hmm, paupuin ko siya ng paupuin dyan hanggang alas onse. Hmm. Ay, of course, masaya ang Team Palaboy. Walang halong biro yun. Talagang masaya. Purely. Mm. Mas lalo, lalo nila makikita yan sa birthday ni Ken sa, ano, sa seven. May handaan, may, may get together na naman yung mga ano, mga, mga Team Palaboy. Sabihin na naman nila yan. Mm. Wala na kayong masabi ng bubudol sila para ano, dahil hindi na sila kasali sa community nyo. Hindi nyo na masabi yan na, ayan oh, nagparty-party na naman sila, marami sila nabudol eh. Hindi pa man sila nakapunta sa Singapore, nakaplano na yung birthday ni Kent. Marami na ang nag-ano, nag-ambag. Oo. Kaya wag kayo, di ba? Wag kayo. Ewan ko sa inyo, masyado kayong bitter sa buhay nyo. Mm-mm. Magpaka-ano nga kayo. Magpaka-totoo. Hindi kayo puro, alam mo, sa totoo lang, mayroon nag-aano sa akin na taga-tikram eh.
Mm, buti pa daw doon sa kanila, tahimik, doon na lang daw. Eh, alam niyo naman ugali ko, pag nag-support ako sa isa, isa lang. Stick to one kasi ako, hindi ako ano sa lawahan, no. At saka, at saka hindi ako mahilig kumain ng balimbing. Mm. Balimbing. Tapos gusto ko sige. Oo, oh, bye. Oo, marami yung handa kaya pwede ka pumunta. Mm. Sa ano yun? Sa May seven. May seven. Martes yun ah. Martes. Maria Cecilia Gisogan. Good morning. Good morning sa iyo, Ma'am Cecilia. Hindi ko alam, baka baka yung sigarilyong champion, di ba may sigarilyong champion? Baka yun. Kasi sam, sila daw ang champion, nanalo daw sila one hundred percent. Napalayas ang eighty percent. So, nagbubunyi sila. O, di magbunyi kayo. Bakit? Hindi naman kawalan sa amin na magbunyi kayo araw-araw, mag mag-party-party kayo araw-araw, hindi kami inggitira katulad nyo. Marunong kami kum- makontento sa kung ano mayroon kami. Oo, ganun yun. Oo, hindi ko pa sinapinan yung higaan ni Lola. Bahala siya dyan. Oo. Hmm.